Hanggat maaari ay mas gusto ng Makabayan Bloc sa Kamara ang kaunting grounds for impeachment na gagamitin laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi ni House Deputy Minority Leader France Castro, sa ganitong paraan ay mapapabilis kasi ang proseso sa kasagsagan ng consolidation ng impeachment complaints. Sa kasalukuyan ay tatlo ang inihaing impeachment complaints laban kay Duterte at meron pa umanong inaabangan na ikaapat.
Ang mangyayari na kasi dyan, pag wala nang magsasubmit pa ng impeachment complaint, etong apat na complaints ay i-endorse na kay Speaker, tapos si Speaker na ang mag-re-refer doon sa Committee on Justice. Tapos dito na sa Committee on Justice, magkakaroon ng consolidation. Kung magkasundo naman sa Committee on Justice, yung pang-apat na complaint na yung dadalhin, depende sa pag-uusapan, o yung first, o yung second, o yung third, parang ganun.
Nais ding isulong nina Castro kasama ang mga kapwa complainant at endorsers kung anong complaint ang ilalobi kay House Speaker Martin Romualdez.
Pinakakonti, no, at saka pinakamabigat, tingin natin ano na yun eh, no, para maipush na natin yung impeachment, mas maganda, <laughs> mas konti na kasi eto yung mga ano no, yung mga testimonies, yung mga documents, available na yan, no, nakita na natin yan sa Committee on Good Government, no, at lahat naman ng mga nagsalita doon ay under oath, 'di ba? So talagang yun ay matibay. Na so mas konti na articles, no, yung mga lalamanin, at saka mas mabigat, no, na ano na complaint, mas maigi para sa Senate naman as a court, madalian na rin sila.
Samantala, hinimok naman ni Castro ang mga complainant at endorser na makiisa sa kanilang gagawing malaking pagkilos sa huling linggo ng Enero. Bukod sa impeachment laban sa pangalawang pangulo, ipapanawagan anya sa gobyerno ang pagtugon sa mga isyu ng lipunan gaya ng mataas na presyo ng mga bilihin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.